Hello guys! Ayan, magluluto na naman tayo ng karne ng kambing. Meron tayong carrots, may kamatis, syempre, ayan ang kamatis. May patatas din tayo. At syempre, ang bawang na pampabango ng ating mga lutuin. Yan po ang ating sangkap. Syempre, meron po tayong karne ng kambing. Pinakuluan ko na po yun. Samahan natin ng bell pepper. Ayan guys. At pagkatapos niyan ay gayatin na natin. Ayan guys, balatan natin ang ating patatas. Balatan lang natin. Siyempre, lagay natin sa tubig para hindi mangitim. Ayan, kasi kasama po ito sa pagluluto natin ng karne ng kambing. Ayan. Dalawa lang po ang ating gagamitin kasi konti lang naman po ang ating lulutuin. Isang takal na bigas lang. Kasi pag dinamihan natin, baka mamaya mapagalitan na naman tayo. Kaya konti lang ang ating lulutuin. Ayan. Babalatan po natin yan. Tapos maghihiwa tayo ng sibuyas, bawang. Hindi po pala ako naka-video. Ayan, nahiyaw, nahiwa na po natin. Ayan. Lalagyan lang po natin ng tubig para hindi siya mangitim. Tapos niyan guys, maghihiwa tayo ng sibuyas. Haba-haba po ang paghiwa. Pahaba-haba po siya. Ayan, pahaba-haba po siya. Mientras maraming sibuyas, mas masarap ang luto. Dito, mura lang po ang sibuyas dito. Hindi kagaya sa Pinas. Pagka mahal-mahal ng sibuyas. Kaya kung pwedeng magtanim, ay magtanim na lang po kayo para hindi nabibili. Ayan, at kung may nakakarinig na naman po sa akin, sabihin, nagsasalita na naman ako mag-isa. Ah, papagkamalan na naman ako palagi na buang. Sabihin, nagsasalita na naman mag-isa. Ayan. Lagay natin ang sibuyas. Mientras marami po ay mas, mas masarap po yun. Ayan guys, at maggigisa na tayo. Nilagyan na natin ng sibuyas at saka ng bell pepper.
Ayan, haluin lang natin hanggang sa maging golden brown. At syempre, ang ating pong bawang, hindi po natin pinitpit yan kasi buo po natin yang ilalagay. Ayan po ang ating karne ng kambing. Napaluan, napakuluan ko na po yan. Ayan. Ayan guys, lagay na po natin ang kamatis at ating bawang. Yung pong bawang, hindi po yan pipitpitin. Buo po lang yan ganyan. Ayan. Saka po natin gisa-gisahin. Sunod po niyan, lalagay na po natin ang patatas at saka ang carrots kasi po ang karne ng kambing ay malambot na po at napakuluan ko na po yun. Ayan, ganyan lang po. O di po ba napaka-colorful ng kulay? Ayan, tingnan nyo naman po. At talaga naman siguradong gaganahan kayo sa pagkain pag ganyan ang luto ninyo. Ayan guys, syempre, lalagyan na natin ang ating patatas at ang carrots. Ayan, lagay na natin ang carrots at patatas. Syempre, haluin. Pag medyo malambot na yan, pwede na natin ilagay ang karne ng kambing. Ingredients, ayan, garam masala, uh, cumin, at saka ng uh, curry powder, at saka ng black pepper. Yan lang po ang ating ingredients na ilalagay. Ayan, balik tayo dito sa paghahalo. Ayan, haluin lang natin. At pagkatapos niyan ay takpan muna natin para medyo lumambot ang carrots at saka ng patatas. At ayan na nga guys. Ayan, medyo maano na po ang ating carrots at saka ng patatas. Ngayon, ilagay na po natin ang karne ng kambing. Ayan guys, nailagay ko na po ang karne ng kambing. Siyempre, ilagay na po natin ang ating ingredients. Sabay-sabay na po yan. Ayan, pagkatapos po niyan, haluin. Haluin lamang po natin. Siyempre guys, pagkatapos po niyan, ilalagay po natin ang ating basmati rice. Ayan, haluin lang po natin. Yan lang po ang pinaka-ingredients niya. Ayan. O, di po ba parang napaka-colorful. Ang ganda ng kulay. Ang sarap.
Mm, grabe. Ang sarap po niyan. At pagkatapos po niyan guys, lalagay natin ang basmati rice. Yan guys, lalagay na po natin ang ating basmati rice. Ayan. Matapos po niyan, haluin. Haluin lang po siya. Siyempre, titikman po natin yan kung tama lang ang lasa niya. Haluin lang po na ganyan. Saka po natin lalagay ang pinagkuluan ng karne ng kambing. Ayan guys, pag ganyan na po ang kulay niya, pwede na po natin yan lagyan ng pinagsabawan ng, ay pinagkuluan ng karne ng kambing. Ayan po guys. Lagyan na natin. Tama lang po kasi hindi po siya pwedeng uh, ma masyadong malambot na malambot. Yung tamang-tama lang po ang lambot niya. Ayan. Alam niyo po ba na ako'y nagbibideo, hindi ko alam na hindi po pala naka-record. Ayan, ang dami pong nasayang na video. Das, daldal lang po ako ng daldal. Ayan. Ganyan po yan. Tikman po uli natin. Ang sarap po pala ng lasa. Ito po, tinesting ko lang po kung ano kalalabasan nito. Sarap. Ang sarap po niya. Ayan, pakuluan po natin para medyo humupa ang sabaw niya. At pagka medyo humupa, medyo haluin po natin para po mag-blend ang lasa niya sa kanin. Ayan, may kanin ka na, may ulam ka pa. San ka pa? O, diba? Dito lang yan. Dito ka lang makakakita niyan sa U A E na may kanin ka na, may ulam ka pa. Patok na patok sa panlasa. Ayan guys, medyo bumababa na po ang sabaw niya. Ayan, pagkatapos po niyan ay hinaan lang natin ang apoy. Ayan, sa tamang apoy lang po.